Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. Ngayon po ay alas onse po ng umaga at tara po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon. Andito na naman po tayo sa paborito, paborito nating uh, hangout uh, kapag ka ganito pong malamig ang panahon. Siyempre po dito po tayo sa aming lugar. Ayan po, sa small uh, dam kung tawagin nila. At bago po lahat yan mga kalaki, uh, i-congratulate ko po uli mga nanalo po ng uh, two D Lotto po kagabi. Congratulations po sa inyo at maraming salamat po sa pagtitiwala po sa panonood ng mga vlog namin at nagtitiwala po kayo sa mga lucky numbers na binibigay po namin para po sa inyo. Kaya ngayon mga kalaki, mamimigay po tayo ng mga kumpletong six digit lucky numbers, Pilipinas po at abroad. Malay nyo po ang lucky numbers namin ay maging susi para po masugot, masagot at masolusyonan po ang mga problema nyo mga kalaki. Ano po, kaya eto na po, kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers kung saan pwede kang manalo ng milyon. Kaya ano pang hinihintay mo? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po, umpisa na po natin sa uh, ten digit lucky numbers abroad. Babagalan ko lamang po, base po yan sa mga uh, chat po ng ating mga masusugid na mga followers. Mabilis daw po tayo magbasa po ng vlog. Okay, kaya eto na po ang ten digit lucky numbers abroad. Number sixty, number sixty-three, number twenty-four, number nineteen, number eighteen, number fifty-three, number fifty-two, number forty-one, number thirty-six at number thirty-eight. At ito naman po ang eight digit lucky numbers mga kalaki. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number twenty-seven, number thirty-three, number forty, number forty-four, number forty-one, number thirty-two at number eighteen. At para naman po sa seven digit lucky numbers mo ay, ang seven digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-nine, number eighteen, number twenty-six, number twenty-three, number thirty-five at number thirty-seven. At para po sa six digit lucky numbers one to twenty-nine, narito na po. Number three, number six, number one, number two, number eight at number nine. At para po sa six digit, uh, five digit lucky numbers. <laughs> Ang five digit, okay, ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number thirty-two, number twenty-four, number twenty-eight at number nineteen.
Ayan mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Siyempre sa mga masusugid natin dyan mga followers, sa mga nag-aabang po lagi dyan, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, uh, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred eleven thousand followers na po tayo mga kalaki. Meron din po tayong second account kung saan pwede po kayo mag-request, mag-message sa mga lucky numbers. Doon po sa Aris Gatchalian at saka po kay Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na, abay ready na rin po ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon. Tandaan niyo po ang lucky numbers natin, inaalagaan po to three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay? At syempre, ang lucky numbers natin libre po, wala po itong bayad. Ha? Tandaan nyo, mula upload ng umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad. Private consultation lamang po ang may bayad. Yun po ang may membership fee. Kasi po sa private consultation, tututukan po kita. Tututukan kita na talaga ang mga lucky numbers namin ay aalagaan mo at naibibigay, at syempre kami po ang magko-code sa'yo. Okay? Kaya kung ready ka at handa ka magpa-private consultation, message mo lang po ako at syempre, at pag nabasa ko yan, tatawagan kita. Make sure po na bago kayo magpa-member, makakausap nyo po ako para po alam nyo na ako mismo ang kausap nyo kasi napakadami pong nanggagaya sa amin. Okay? So, wag ingat-ingat po tayo ha. Kaya eto na po mga kalaki ang six-digit lucky number six forty-two. Ang six-digit lucky numbers natin six forty-two ay number five, number twenty-three, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-five, number thirty-six. At eto naman po ang six-digit lucky number six forty-five. Ang six-digit lucky number six forty-five ay number eighteen, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-six, number forty. At para po sa six-digit six forty-nine, ang six-digit lucky number six forty-nine ay number eleven, number twenty-seven, number eighteen, number nineteen, number thirty-seven, number forty-two. At para naman po sa six-digit lucky number six fifty-eight, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers natin ay number forty-four, number forty-seven, number forty-nine, number eighteen, number twenty-six, number twenty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga six-digit lucky numbers Pilipinas po at abroad ha. Takbo na po sa suki nyong outlet. Make sure po na ang mga lucky numbers natin hindi nyo agad bibitawan ha. At syempre po mga kalaki, ang gusto po namin, manalo kayo, manalo, manalo. At eto na po ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya ah, Mendez, diyan po sa Barangay La Loma, Quezon City. Uy, masarap ang lechon dyan, promise. Parang gusto ko tuloy pumunta ng La Loma. Oo, masarap ang lechon dyan, kaya lang bawal na ako sa lechon eh, oo. Uh, nagme-medicine kasi ako ngayon eh. Kaya ingat-ingat po, mahirap po magkasakit. Alagaan po natin. Kaya more on fruits lang po ako. At syempre, shout out po rito sa aking, uh, sige, pagbigyan natin to ating kapitbahay. Hello po. Hello po kay Jennifer. Hello po sa inyo. At sa akin pong uh, Tita Luisa. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana po palarin po kayo na isa po kayo sa manalo po ngayong August. Okay? Ang gusto lamang namin po ay madagdagan po ang mga nagiging winner po ngayong August. Kasi po dumadami na po ang nanalo sa two digit, sa three digit, sa four digit at five digit po. Meron na rin po tayong eleven po na nanalo ng five digit lucky numbers. At gusto ko po mapabilang ka sa isa doon. Okay? Kaya ano pang hinihintay mo? Bago tayo abutan ng ulan, abay syempre, takbo na tayo sa suki nyong outlet at make sure po na nakakain kayo ng tanghalian, okay? Tara, lakad na ulit tayo kasi tumuulan na. <laughs>